Kuha ng CCTV ng tindahang ito sa Deparo, Caloocan ang lalaking miyembro raw ng Palit Barya Gang. Kwento ng tindera na si Annalisa Lacorte, dumating ang sospek at nag-aalok daw ng barya kapalit ang buong pera. Pero hindi raw nito dala ang barya at kailangan pa raw daanan sa bahay.
Marami daw, magkano daw ang kailangan namin. Sabi ko, 2,000 lang po, sabi niya. Ay, hindi pwede kasi ano daw, nakabandil daw yung ano, tigli 5,000.
Habang kinukuha ni Annalisa ang ipagpapalit na 7,000 piso, makikita na hindi mapakali sa paghihintay ang sospek. Tila nakipagbiruan pa ito sa isang tindera.
Pagkakita nila ni Kuya Lordan dyan, tawa siya. Akala ko makakilala siya, kuya, kasi ano, yun nga sabi niya, may barya daw doon sa ano, Caltex.
Pagbalik ni Annalisa, inabot niya na ang pera sa trabahador nilang lalaki. Kasama na nitong umalis ang sospek para kunin ang barya. Iniangkas pa raw ng trabahador ang sospek sa motorsiklo papunta sa isang subdivision. Nagpababa raw ito sa isang kanto para kunin ang barya sa isang bahay. Pero makalipas ang ilang oras, hindi na ito bumalik. Tangay ang 7,000 piso.
Bay, kunin ko na yung pera mo kasi para pagbalik ko, dalhin ko na lang yung barya. Eh, sabi niya, kilala ko yung ano niya, kasama mo. Ah, wala sa isip ko na ganun ang gagawin niya.
Bukod kina Annalisa, isang malaking tindahan din daw ang nabiktima ng Palit Barya Gang ang natangay ng grupo, 17,000 piso.
Medyo mag-ingat sila at pag-aralan din nila na yung taong lumalapit sa kanila kung totoo o hindi. May lead na rin kami dyan, may mga nagre-report na sa amin dyan.
Dindo Flora, News 5.